So, yo mga Lods, welcome back sa aking YouTube channel again, Mati twenty-five Pyro. Ang ingay ng background ko, sorry lang mga Lods. So, ito na, ito na yung ating part two stash reveal na mga naiwang paputok ko o mga naiwang kwitis noong New Year. So, pinakita ko na yung unang part one ko, yung mga naiwan ditong paputok, yung mga jumbo kwitis, mga D I Y ako at mga ibang regular na kwitis nandyan. So, pinakita ko na yan mga Lods. So, dito tayo ngayon, part two tayo. So, simula tayo dito papunta doon. So, medyo madami, madami akong naiwang mga kwitis ngayong taon kumpara nung last year. Sa pagkakalala ko nung last year, naiwan lang sa akin mga more than one hundred plus lang, I guess. So ngayon, parang nasa four hundred pieces pa ata to, five hundred. Pero dinadaan-daan ko na yung pagbebenta yung mga iba dito sa mga kilala ko lang, mga tropa ko dito. So start tayo dito. So meron dito tayo, meron tayo dito mga ano, kwitis putok na special. Ayan. So pwede kong gamitin, pwede ring ibenta kung may mapapaibig mang bumili dito sa akin. Pwede ko ito ibebenta. Pwede ko ito ibenta mga Lods. Pero yun nga lang, dito lang sa amin. Baka may sasabay sa Chinese New Year. So pwede nyo itong bilhin kung gusto nyo mga Lods. Mga taga dito lang sa amin. Then ito, nasasayangan talaga ako mga Lods noong New Year. Hindi ko na sindihan. Hindi ko na barrage. Ayan. Meron tayo dito Dreamlight Big Special Kwitis. Kung di ako nagkakamali, mga fifty pa ata ito. Tapos meron pa tayo dito mga Dreamlight iba at ibang super kwitis na D I Y na may Yakult ang ulo. Hindi ko rin nasindihan. So ito, sasayangan talaga ako. Naiwan to sa loob ng kwarto namin. Kaya hindi ko na barrage. Nakakapanghinayang. May partner din ito. Andun din sa loob ng kwarto. Nakalimutan ko mga Lods. Naiwan din sa loob itong Al Aquino Super Kwitis. Yan, nasa fifty pieces din ito. So, nasasayangan talaga ako mga Lods. Hindi ko na barrage itong mga solid na kwitis big ko. Nagamit ko lang yan mga noong ano lang. Nagamit ko noong Christmas lang.
So ito naman mga lods, um, Alakino Super Kwitis at Dreamlight Big Special Kwitis D I Y Yakult. Nilagyan ko lang ng Yakult ang ulo nito. At sa mga nakakaalam, uh, sinimulan ko ang paglalagay ng Yakult sa uluhan ng isang Kwitis Big taong twenty twenty-one twenty twenty-two. So sin sinimulan ko yon sa Alakino Super Kwitis Barrage. So alamin na mga ibang kapayro natin na ginawa ko yan. So sa ngayon, kung babalikan natin yung video na yon, uh, nandun na yun sa one hundred thousand views. Hindi ko akalain na abutan ng ganong klaseng kadami yung views. Okay, next. Dito mga lods, ito sa plastic, meron tayo ditong Dreamlight Special Kwitis Regular, Yellow Red Label at yung red. So more than fifty pieces ito. Hindi ko lang alam kung abot pa yan ng one hundred. Basta madami pa yan mga lods. Ayan, natutumba na itong Yakult dito sa taas. Uh, wala nang balanse. Ayan. Okay, the next. Ito. Klase-klaseng mga kwitis. Regular, big, at jumbo. Meron ding Hasta la Vista Baby Quiton. So ito, meron tayong ditong rare na kwitis, Dragon. Tapos ito, uh, Dreamlight Special Kwitis with duct tape para mas ipit ang ulo. Meron din tayong Starlight dito na regular. Yan. Ito, solid na jumbo kwitis by three J kay Boss Tondo Pyro. Yan, with Visco Fuse na yan. Then, ito, napaka-solid ng baby quito na ito. Eh, hasta la vista. Tinesting ko yung isa nito last year, grabeng lakas. So, meron pa ako dito, I guess, dal tatlo. May tatlo pa akong Hasta la Vista Baby Quiton. Then, may Super Kwitis, Whistling Rocket Small, Jumbo Kwitis na loaded. Yan mga lods. Jumbo Amparo loaded. Dalawa yan. Tapos ito, loaded. Ito naman, Alakino Super Kwitis D I Y Big Head.
Ito, mini Diablo Quiton, hindi ko nasindihan. Tapos yung pinakamalupit kong D I Y dito na hindi ko nasin-, hindi ko rin nasindihan noong New Year. Ito. Ito yung pinakamalupit na D I Y ko dito. Korean Yakult na ulo. Sobrang dami nitong laman. Yan, di lang klaro. Tapos, meron din tayo dito mga D I Y Yakult, Quiton, whistling, two-stage whistling Yakult Quiton. Meron din tayong isang whistling rocket pig dito. Tapos yung iba naman, mga ano to, legend. Meron din tayong Jumbo Kwitis ng Diablo. Ito, Jumbo Kwitis. So, ayun lang mga boss, dito, Lods, dito sa labas. Ngayon, sa mga kahon naman tayo. So, ito. Meron tayo ditong Alakino Special. Ayan. Medyo marami-rami pa. I guess more than fifty pieces. Ito naman. Ito. Eagle Fireworks. Heart of the Eagle. Konti na lang. Tapos sa ilalim nito, sinabay ko lang dito yung konting W Aquino. May W Aquino dyan sa baba. So ito, tansya ko nasa thirty plus nandito. Oh, twenty to thirty plus lang. Konti lang. Dito naman, meron pa tayong dito Conde regular. Ayan. Sa ilalim, medyo madami-dami pa konti. Ayan. Parang twenty plus lang, mga lods. Last na tayo sa finale. Dito muna tayo sa shelter box na ito. Ayan. So, meron tayong mga pailaw pa na iwan dito. Tapos, D I Y Piccolo belt. Meron pa tayong isang rim ng five star. Tapos, ano pa ba? Batibot. Ayan. Yan ang naiwan dito mga lods.
Okay, so huling kahon natin mga lods. Ito. So karamihan sa mga kwitis dito ay noong two thousand twenty-two ko pa na order. So hanggang ngayon dito pa, hindi ko pa naubos sindihan. So magagamit ko pa itong New Year, sa darating na New Year na sa twenty twenty-five. So ito. Meron tayo dito Conde Big. Yan mga lods. Meron tayong Dreamlight Amparo. Ito yung favorite kwitis ko sa mga kwitis Big bago dumating itong three J. So ngayon, dalawa na yung favorite ko sa mga kwitis Big. Dreamlight Amparo Big at itong Tondo three J Kwitis Big Loaded. Napakalakas, sobra. Pero sa lahat ng mga nasindihan ko na kwitis Big, ito yung pinakamalupit sa lahat. Itong Spider. Pero yun nga lang, maraming reviews na nalo-low break lang. Kaya nakakatakot. Kung di lang talaga yan maglo-low break yung mga kwitis ng Spider, no doubt, kahit kayo mga boss, agree kayo dito sa kwitis Spider na ito. Yan, may, may natira pang kwitis Spider sa akin mga lods. Yun, meron pa Jumbo kwitis sa baba, D K. Yan. Tapos meron pa tayong sa baba na may kwitis Bombshell. So ito, ipapakita ko sa inyo mga boss. Ito, taong twenty twenty-two ko pa ito na order. Ngayon meron pa. So, meron pa tayong limang kwitis Big ng Spider, red label. Yan mga lods. Napaka-solid nito. Sobrang lakas. Yan. Meron pa tayo ditong Starlight regular. Yan. So ito naman, meron dito tayo, meron tayo ditong Kwitis three J Big Loaded. Ito humatak talaga to sa TikTok account ko. Ang daming views, ilang araw lang lumipas. Pero ngayon stack up na sa forty-seven thousand views. Then meron din tayong Conde Big D K. Yan. Tapos ito, meron pa tayong mga rare items dito. Ito, Kwitis Big Pasadya. I mean, Alakino Kwitis Special Pasadya. Ito, gawa pa to ni Boss Jude Nelson. Then ito, nag-iwan din ako ng Double Aquino twenty twenty-two. Ito, itong isa naman dito, sa galing to kay Boss Barrett, kay Pyro, kina Pyro Squad. Uh, Kwitis regular, loaded ng Diablo, pero tunog big. Tapos sa ilalim meron tayong mga J, meron pa tayong J L J, Conde Big. Yan, ang dami pa mga lods. Dreamlight Amparo at Conde. So ayan mga lods. So yan pa yung mga naiwan sa akin. Pwede ko pang gamitin sa New Year. Madami-dami pa mga lods. First time to. So yun lang mga lods. Feel free to comment kung anong gusto niyong sabihin. Wag lang manlait. <laughs> And sorry nga din pala sa mga commentors natin, mga nag-comment sa post ko nung last year. Ang dami nilang comments. So natatagalan na ako mag-reply sa sobrang dami. Busy na rin ako, tapos bihira na rin ako makapag-video ng mga post ko dito, mga gusto kong i-vlog. And bagong lahat, shout out lahat sa lahat ng mga pyro na laging sumusuporta sa channel ko. Uh, lahat, basta ang dami nyo kasi. Hindi ko na kayo maisa-isa. Pero yung sa mga active ngayon, I mean, lagi ko pang lagi ko pang kachat uh, until today. Shout out muna kina sa tropa ko dito, si Alexander Gabriel. Shout out sa'yo, Lods. Tropa ko yan. So, salamat sa'yo. Uh, dahil sa'yo, <laughs> marami akong nabenta last year sa mga tropa mo. Hopefully, babalik kayo ulit sa akin this coming new year. Maghahanda ako ng D I Y para sa inyo. And then, shout out din sa'yo, Lord Ivan. Sana marami na rin stash mo this year. Sana damihan mo masyado yan. <laughs> And then, shout out din kay Boss Koy Koy, kina Lods Chadwick or si Quality Fireworks of Zamboanga City. Then, kina Pyro Squad, shout out sa inyo doon sa G C namin sa uh, Pyro Con- YouTube Pyro Content Creators. Shout out sa inyo lahat. Sa Mindanao exclusive na G C namin, shout out din sa ano pa ba?
Hindi ko na maalala yung mga G C. <laughs> Basta ang dami, sobra. Uh, shoutout sa inyo lahat. Thank you sa mga suporta nyo. Thank you, thank you. So ito na mga Lods. Si Kwitis Lover Boy, Mati twenty-five Pyro. Nagsasabi, thank you and salamat sa lahat.